Flood control project scam sa Pilipinas. Ilan sa mga isyong kinahaharap ng pamahalaan ay ang nakawan, kupitan, kickbackan, bukulan sa mga proyekto ng D P W H. Isa itong malawakang investigasyon na isinasagawa ng iba't ibang ahensya dahil sa overpricing, substandard na gawa at mga ghost projects. Mga dahilang ginagamit sa pandarambong ng kaban ng bayan. Isa sa mga itinuturo ay ang bilyonaryong pamilya ng Discaya. Ang tila mabait na mag-asawa ay may sikreto palang tinatago sa taong bayan. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na inamin ng mga Discaya ang tunay na dahilan kung paano sila kumita ng bilyong-bilyong kwarta. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Isinusulong ng pamahalaang Pilipinas ang isang malawakang investigasyon na nakatuon sa mga proyekto ng flood control ng Department of Public Works and Highways matapos ang sunod-sunod na ulat ng irregularidad at katiwalian sa mga proyekto. Ang hakbang ay bahagi ng kampanya laban sa matinding korupsyon at maling paggamit ng pondo ng bayan. Ayon sa mga paunang ulat mula sa Commission on Audit o C O A at iba pang sangay ng pamahalaan, maraming flood control projects ang may kakulangan sa dokumentasyon, kulang sa implementasyon, o hindi naman talaga naisagawa kahit ginastosan na. Ilan sa mga kontratista ay paulit-ulit na nakakatanggap ng proyekto kahit pa mahina ang performance nito. Sa kanyang privilege speech kamakailan lang, inilahad ni Senator Panfilo Lacson ang sistematikong korupsyon sa mga flood control project ng departamento. Napakalaki na ng naitalagang pondo na umabot sa one point nine trilyong piso mula pa noong taong two thousand eleven. Subalit para bang hindi nararamdaman ng taong bayan ang resulta ng pondo.
May mga ulat na nagkaroon ng pakikipagsabwatan sa pagitan ng D P W H at mga kontraktor. May mga dokumentong kulang sa pirma o may pirma pero walang aktwal na proyekto. May mga project rin na dineklarang fully completed kahit wala naman. Isa sa mga pangalang lumabas ay ang Saint Gerrard Construction General Contractor and Development Corporation. Ipinahayag sa balita na kabilang ang naturang korporasyon sa mga pangunahing kontratista na kasangkot sa mga scam project ng flood control. Ang naturang pahayag ay bahagi ng mas malawak na audit report na nagpakita ng maraming flood control contracts ang napunta sa Saint Timothy at sa Saint Gerrard. Dagdag pa rito, inihayag ng mayor sa Pasig City na ang Saint Gerrard Construction kasama ang Alpha and Omega General Contractor and Development Corp ay di umano pag-aari at kontrolado ng bilyonaryong Discaya family na nakatanggap ng malaking bahagi ng pondo para sa flood control at sa isang panayam, umamin ng mag-asawa kung paano sila kumita ng bilyon. Nagsimula ang kwento taong two thousand three. Nagbuklod ang tadhana ng mag-asawang Curly at Sarah sa isang simpleng kasal sa West. Kasabay pa ang binyag ng kanilang munting anak na si Gerard. Sa simula, nanirahan sila sa lupang pag-aari ng pamilya ni Sarah, kung saan nagtayo sila ng maliit na bahay at nagbukas ng munting negosyo. Ngunit sa kabila ng kanilang pagsisikap, naluha sila sa kabiguan. Ang maliit na tahian ay nalugi rin at tila nagbabadya na ang madilim na yugto ng kanilang buhay. Pero hindi sila nagpatalo. Nagpasya silang bumalik sa construction industry. Ngunit sa simula, wala silang proyekto, wala silang kliyente, wala silang seguridad. Napakahirap nito para kay Curly, ngayong nasundan pa si Gerard. Habang umaasenso ang industriya ng konstruksyon sa bansa, si Sarah ay nagtuturo bilang English teacher sa John Robert Powers, habang si Curly naman ay nananatiling walang trabaho. Naglalakad sa gitna ng kawalan at kawalang katiyakan ng pamilya noong mga panahong iyon. Dahil dito, naglakas loob si Curly na lumapit sa kanyang biyenan. Humingi siya ng pahintulot na masubaybayan ang proyekto ng pamilya. Sa ilalim ng init ng araw at amoy ng semento, unti-unti niyang natutunan ang lihim at teknik ng pagiging foreman. Wala pa siyang formal na edukasyon bilang engineer, ngunit puspos siya ng determinasyon at tapang. Ang hindi niya alam, ito ang magbabago sa kanilang kapalaran.
Hindi naglaon, hiniling niya sa biyenan na magkaroon ng sariling proyekto at pinahiram pa sa kanya ang lisensya ng biyenan na may kaakibat na fee. Mula sa pribadong proyekto, unti-unti nilang pinasok ang mga public building projects sa lungsod. Kalaunan, ang kanilang nakuha ay umabot sa sampung proyekto kada taon. Isang malinaw na patunay na unti-unti nang nagtitiwala ang pamahalaan sa kanilang kumpanya. Ang tagumpay ay hindi lamang dahil sa swerte, dahil na rin sa pagdikit nila sa D P W H. Ayon sa mag-asawa, bunga ng disiplina, pagsunod sa batas at malasakit sa bawat empleyado ay ang tunay na sangkap sa asenso. Hindi tulad ng ibang kumpanya na lumalabag sa regulasyon at mga panukala. Pinahalagaan nila ang kanilang mga empleyado, binibigyan ng insurance, pangangalaga sa kalusugan at turing na pangalawang pamilya. Ito ang paraan nila ng pasasalamat sa katapatan at dedikasyon ng bawat isa. Lumaki man ang kanilang negosyo, ipinagmamalaki ni Curly na sila ay palaging sumusunod sa batas. Sa bawat proyekto, sa bawat istrukturang kanilang itinayo, dala nila ang aral ng hirap at sakripisyo, ang pawis na kanilang pakikibaka at ang pangakong kahit gaano kalaki ang tagumpay, mananatili silang tapat, disiplinado at may malasakit sa kapwa-tao. Ang kwento nila Curly at Sarah ay hindi lamang kwento ng negosyo. Ito ay bunga ng pag-asa, pagtitiis at tagumpay laban sa lahat ng hamon ng buhay. Kaya marami ang nagtatanong, bagamat tila napakabuting tao ng mag-asawa sa simula, bakit nakasali sila ngayon sa flood control project scam sa Pilipinas? Marami ang naniniwala na nadawit ang mga Discaya sa katiwalian dahil sa tagal ng panahon, natuto na rin itong lumabag sa batas upang makakuha ng mga proyekto. Kung dati silang tapat sa kanilang industriya, ang nakasisilaw na liwanag ng salapi ay mukhang nagbago sa prinsipyo ng mag-asawa. At marahil dala na rin ng hindi mapawing pagnanasa na magtagumpay sa buhay. Hindi pa rin sapat kahit apat na po na ang kotse. Ang pagpapakita ng mag-asawa sa kanilang yaman sa publiko ay pangitain na totoo nga na mahirap mapuno ng ulan ang balong malalim.
Sa Barangay Bulusan, ang River Protection Structure ay naiulat na hindi natapos kahit na idineklara itong completed noong taong twenty twenty-three. Sa Barangay Francis naman, ang flood mitigation structure ay hindi rin nakumpleto at hindi nakatulong sa pagharang sa baha. Ang project ay may tinatayang budget na ninety-six point three million pesos. Ngunit sa aktwal, walang naitayong estruktura. Ayon sa mga ulat, wala talagang na-install. Isang malaking pagkabigla para sa mga apektadong komunidad na umaasa sa proteksyon ng gobyerno at nagtiwala sa mga Discaya. Sa Iloilo City naman, isinailalim ni Mayor Raisa Treñas sa masusing pagsusuri ang apat na proyekto na ipinagkaloob sa mga kumpanyang konektado sa pamilya, lalo na sa Saint Timothy at Alpha and Omega. Ang pagsusuri sa Iloilo ay nakababahala, katulad ng nasa Bulacan na kung hindi isang ghost project ay hindi gumagana at lalo pang nagpapalala sa mga baha. Ang kabuuang halaga ng mga proyektong ito ay tinatayang five hundred seventy-five million pesos. Dalawa sa mga proyekto na may mga budget na one hundred forty-one million pesos ay hindi naisakatuparan. Nakatalagang sinimula ng mga ito mula ika-dalawamput anim hanggang ikalabing anim ng Disyembre taong twenty twenty-four. Ngunit hindi talaga natupad. Ang mga proyekto ay kwento ng pangakong napako, pondo na nasayang, at mamamayang naperwisyo imbis na naprotektahan. Mula taong two thousand twenty-two hanggang two thousand twenty-five, thirty-one point six billion pesos lahat-lahat ang nakuhang kontrata ng mga Discaya. Sa likod ng bawat bilyong piso na pondo para sa mga flood control projects ay daing ng mamamayang apektado ng baha. Habang ang mga proyektong pangakong magliligtas sa kanila ay nananatiling mga guni-guni lamang, hindi nakikita, hindi rin nararamdaman. Natuyot na ang tiwala ng mamamayan sa D P W H at ang pangalan ng Discaya family ay ngayoy nababalot na rin sa pagdududa. Hindi lamang istruktura ang naiwang guho, kundi pati ang pag-asa ng mga Pilipinong nakasalalay ang kabuhayan sa proteksyong ipinangako sa kanila. At sa bawat patak ng ulan, muling umaalingawngaw ang tanong, saan napunta ang bilyong pinagkatiwala kay Sarah at kay Curly?
Anong aral ang mapupulot dito? Ang scam sa mga flood control project sa Pilipinas ay patuloy na laman ng mga balitaan. Isang malawakang investigasyon ang kasalukuyang isinasagawa dahil sa overpricing, substandard na pagkakagawa at mga tinaguriang ghost projects. Ang panayam sa mag-asawang Discaya ay hindi lamang nagsiwalat ng kanilang mahirap na pinagmulan, nagbunyag din ito ng mga dahilan sa kanilang tumataginting na yaman. Hindi ba't ang sabi, kapag bukas ang kaban, nagkakasala ang sino man. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.